Sa halagang 3,000 piso, binubugaw umano ang limang menor de edad na nasagip sa Angeles City, Pampanga. Ang suspek, kunwari iniampon ang mga batang kalye saka ibubugaw sa mga dayuhan. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Fulgencio.
Dito ka lang muna. Dito.
Nagulat at napaiyak ang babaeng ito nang bigla nilang palibutan ng mga ahente ng NBI sa ikinasang entrapment and rescue operation sa isang resort sa Angeles City, Pampanga. Ang pakay ng operasyon, ang babaeng si alias Sheila na isang bugaw. Ayon sa NBI, mailap ang sospek na palipat-lipat ng lugar.
During the past years, sa Pasay, meron silang bar na tinatambayan doon. Tapos after nun, nag-concentrate na sila dito sa Pampanga, particularly sa Angeles, sa mga bars. Yung market po talaga niya ay foreigners po talaga. Hindi rin po siya nag-i-engage pag hindi foreigner yung kausap.
Sa isang kwarto, naabutan ang limang minor de edad na babaeng nasa 15 hanggang 17 anyos. Ayon sa NBI, ibinubugaw sila sa halagang 3,000 pesos. Ang isang 13 anyos nagkasakit pa raw.
Yung mga batang naglalayas, yung mga batang may problema sa kanilang pamilya, yun po yung tinatarget niya at pinapatira niya po doon sa bahay niya.
Nahaharap sa reklamong Qualified Human Trafficking Act at Child Trafficking Act ang sospek. Sasailalim naman sa psychological intervention ang mga nasagip na biktima. Nagbabalita mula sa Frontline, Elaine Fulgencio, News 5.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.